Kapag merong lalaki na nananahimik sa isang grupo, akala ng iba maangas na yon. Pero ninety percent of the time, introvert lang siya na nag-observe. Random facts tungkol sa mga kalalakihan. Yung last part, mapapaisip ka. Alam mo ba na mas madalas umiyak ang mga lalaki sa gabi? Hindi lang nila pinapakita kasi sanay sila na i-hold lahat ng pain. Gusto mo bang malaman kung sino yung taong palihim na nagkakagusto sa'yo? Sobrang dali lang. Siya yung pangatlong taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Alam mo ba na kapag lalaki ang unang nagsorry sa away, hindi ibig sabihin nun na mahina siya. It means mas mahalaga sa kanya yung relationship nyo kaysa sa ego niya. Ang mga lalaki ay hindi ganon kadali na mag-open sa isang tao. Pero kapag ginawa na nila, ibig sabihin nun, sobrang laki na ng tiwala nila sa'yo. Alam mo ba na kapag pinakilala ka ng lalaki sa barkada niya, ibig sabihin nun, proud na proud talaga siya sa'yo. At gusto kanyang i-welcome sa mundo niya. Ito sikreto lang to ah. Alam mo ba na ang mga lalaki ay grabe mang stalk ng profile ng babae? Tapos minsan hanggang two thousand eighteen pa yung ini-scroll. Comment, boys are most silent when, tapos hayaan mo na yung keyboard mo ang tumapos ng sentence. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta. At alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ako ha. Ang average na lalaki ay three times na mas malamang na magtago ng depression kaysa humingi ng tulong. Kaya minsan kung sino yung taong pinakamasayahin sa buong tropa, siya yung may pinakamabigat na pinagdadaanan.